So, nandito po kami sa Jarmark. Ito po yung gala ko. The entire Jarmark sa gabi din. Si Jarmark ay isang cent. Dapat i-search ko pa to kasi wala pa talaga akong kalam-alam kung ano ito. Pero para siyang um, nagloading yung auto ko <laughs> kasi ang init sa labas. So, yun ang maganda, mainit siya. Saka yung ito mainit din. Kasama ko yung sister ko. Naglakad-lakad kami kahit saan. Maganda siya kasi marami siyang tindahan at maraming turista na pumupunta dito. Ito ang pinakamalaking work festival siya or parang market sa, sa summer. Dinadayo din siya kasi marami siyang mga paninda, may mga antique din, kahit ano, mga jewelry, sa ganito, magaganda sila.
Asa is na?
Pero mahal, mahal ng kaunti. Kasi yung price niya pang tourist, hindi pang local.
Kita sa next week sad ta. Mag-arrange arrange sad ta.
Para din siya may mabayad sila. Hindi na nakakapasok yung, yung mga sasakyan sa, sa loob.
Okay ta.
So kung pupunta kayo dito na may sasakyan, so magpa-park kayo ng, hindi naman masyadong malayo, pero nasa palibot lang kung pwede.
Ha?
Puno-puno din yung mga restaurant, saka yung mga cafe, mga bistro na pwedeng pag-upuan. Ito din yung nasa bridge kami.
Kaprosh. <laughs>
Ito, marami siyang tao. <laughs> Pinagtsura ng sister ko yung mga, yung mga couple. Pag bumisita kayo sa Gdańsk, dapat may budget kayo talaga kasi mai, ma, masisit, oh, maiibog kayo sa mga, sa mga nakakatin, na mga natinda or gusto niyo talagang may souvenir.
Proszę. So nami dinhi nagulat mi sa dessert o kape lang. Mo na mong gihulatan.
So, tinry namin itong Chleb i Wino kasi na-curious ako. Sinabi ko sister ko, okay, try natin kasi ano nasa, nasa loob ang may gold.
Kailangan kita pikas? O dire.
Kasi laging may, laging may naglilinya or may queue.
Okay ra.
Kasi ang taas ng queue na maghihintay ka ng thirty minutes.
Ma'am siya gangster.
Ewan ko sa kanila, parang na overrated na. <laughs> Kasi, kasi yung sa tabi nila, masarap, mas masarap yung burger nila at saka mga paninda nila. Pero ewan ko, ang ganda ng, baka ang ganda ng vibes nila, yung mga color nila.
Mm.
Wala namang pinagkaiba sa, sa katabi nila na mga, na mga restaurant. At saka yung mga pagkain nila, hindi katulad din din sa mga side nila na hindi naman special, pero ewan ko kung bakit ito yung, yung nililinyahan. Parang curious din ng mga tao pag bakit nag, nagki-queue, pero ganun din.
Last year din plano, uh, last year din plano kong plano kong mag, mag dine in dito, pero hindi talaga dapat maghintay ka ng few minutes.
Inya na lang. Inya na pag musulod na ta.
Kahit thirty minutes, maghintay ka talaga. At saka, at saka pag may reservation ka, maghihintay ka pa ng few minutes kasi ginamit yung reservation mo. Aha. Nga nga. <laughs> Kasi ang dami nila mga pakulo, ang dami nila mga drinks, ang dami nila mga style. Ganun talaga pag business. Saka sa taas, pag pupunta kayo sa taas, hindi naman siya maluwag. Parang
Ang walay lami ang ramen.
Ramen.
Nga may ngong kalami.
Di ka to nagkaon, di ba? First time na ako mag-ramen. Ay lami.
Wala may lami ang ramen din eh.
Di kay ang ang noodles ba?
My sister think that uh, she ordered small pizza. And it turns out it's very big pizza. We cannot eat this. And the, and the burger is too big. <laughs>
So may salamin sila na malaki, hindi nakaligtas sa akin. Akala ko pang lalaki ito, pero pang universal pala <laughs> ito, unisex. So bumaba na kami. Maganda din yung hagdanan nila. Maraming nagpapip-, nagpapapicture dito kasi yung ambience. Saka yan. Marami din siya mga tourist dito na, na mga, mga hindi taga Poland. Ang dami talaga. Ganyan siya. Dito yung ambience. Ang puno, ang puno talaga. Ah, siya ito. So, na-curious ako kung ano ito o yung mga pabubbles-bubbles nila.
Dry ice.
So, na-try, nag-order din kami ng pabubbles-bubbles.
Dry ice. Dry ice. Ay, pag join join.
<laughs> Na-ignorante kami. Ito yung ambience niya sa loob. Maganda siya. Pero mas, mas may talaga yung parang sa akin.
Basuka. This pistol, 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 pistolet. And wow, beautiful. Nice.
Wow. Oh, bibok mo. Wow. Ah, dziękuję. Nasa C R na naman ako. Ngayon, wala akong karibal. <laughs> Sige, picture, picture. Nice. <laughs> Gamitin lahat natin kasi ang mahal or saka naglinya kami ng thirty minutes, no? So, so nagpa-video din ako sa stairs kasi maganda yung, yung lights nila dim. Ring, dami talaga, dami. Hindi ka makapicture kasi mandaming mga, mga, ano yun, mga waitress. Pero naghintay ako para maki, makuan talagang shoot. Oh, yung si <laughs> thank you for allowing me. Thank you, thank you. So, uwi na kami. So, nakalabas na din kami. Hindi ko ma yung pag-picture kasi ang daming taong lumal... <laughs> Urag na chika siya, no? Ang daming tao. Dwa miesiące temu? Czekaj, tita. Ha? Ah. Oo, ah. Nana ka ni Jake? Pabibi, Jud. Kinsay hiwi, ikaw? Ah. Ah.
Eh, Lahos ta dinhi.
Mhm.
Asa na taag to? Dito na.
Mhm.
Ay, tao. Yan na lang. Okay. Hawa. Ang sarap sa dito.
Uwi na kami, sumasakit na ang tiil ko. Ah, a long day of walk na, saka, saka banding-banding, babush.